Paano ginamit ni Duterte ang bangkay ni Ferdinand Marcos para makuha ang milyong-milyong boto ng mga Marcos loyalists noong 2016? Warning! Trigger news na magpapasabog ng puwet ng mga DDS.
Just reiterate why President Marcos deserves to be
Because he is president, or he was the president of the Republic of the Philippines, and he was a soldier, and he was good.
Ito ang interview kay Duterte noong Pebrero 19, 2006 na nang bumisita siya sa Ilocos Norte para makipag-usap kay Imee Marcos at makahingi ng suporta mula sa mga Marcos loyalists and supporters para iboto siya bilang presidente. Naging bukang bibig niya si late President Ferdinand Elia Marcos kaya nakuha niya ang kalooban ng mga loyalista. Panoorin.
Ferdinand Marcos really planned his life to serve his country as president. Makita mo naman ang rise niya sa ano. Kami dito, taga Mindanao, do not compare me with the president.
Sir, a lot of people are also supporting a tandem of you and Bongbong. What do you think of that, sir?
I thank the yung tao who voted, and I would like to thank them. For after all, I said, and not everybody knows it, my father and Ferdinand Marcos were close allies. He was a loyal ally.
Sir, what in the Marcos governance would you copy in your own presidency?
Kita mo naman, Biyayang Dagat, maganda yun. Masanagan na 99, maganda yun. But yung nano na siya, eh, they allow, binigay na niya sa tao. This is the blueprint. Eh, along the way, eh, puro corrupt dito, puro corrupt doon, eh, nasira tuloy. And the last days na ano. Pero overall, I think that he did something good for the country. For after all, we elected him. And he was not, sabi mo na, may isang word dito na tamad. Hindi tamad yun, eh. I believe that he was really, even in sleep, he was thinking about his work as president.
Sir, could you just reiterate why President Marcos deserves to be
Because he is president, or he was the president of the Republic of the Philippines, and he was a soldier, and he was good. Matatanong na lang kasi ang tao kasi wala nang nakita kung yung pagkakamali. Oh, that is, when people judge best when they condemn. Ganun kasi yan. You are at your best element, especially yung kasiraan ng kapwa mo tao. Hindi ka nila mamadya. Look at the structures that Marcos built. Nandiyan pa, ginagamit pa.
Ang pinakamalaking donor sa presidential campaign ni Rody Duterte noong election 2016 ay walang iba kundi si Antonio Floirendo Jr. na anak ng isang Marcos loyalist at business partner ni FEM na si Antonio Florindo Sr. na based sa Davao. Nasa 75 milyon ang naibigay para kay Duterte at 25 milyon naman para sa suporta sa PDP Laban.
Si Florendo ang isa sa nag-promote ng AlDub Tandem noong election 2016 o ang Alyansang Duterte-Bongbong. Si Antonio Lagdameo ay bayaw ni Florendo. Ang picture na ito ay ang pagpunta at panunuyo ni Duterte sa Ilocos noong 2016 para makiusap na suportahan siya ng mga Marcos at iboto siya ng mga loyalista. Si Imee Marcos din ang naglabas ng milyong-milyong pondo para suportahan ang kandidatura ni Duterte noong 2016 ayon mismo sa pahayag ni Duterte noong siya ay presidente pa. Tapos magsasalita lang si Miss Confidential Fund Sara Duterte na ihahagis niya raw ang bangkay ni Apo Lakay sa West PHC pagkatapos niya ipahukay. Ganyan kabastos at kawalang hiya at kawalang utang na loob itong babaeng ito. Matapos gamitin ng tatay niya ang bangkay ni FM para makuha milyong-milyong boto ng mga loyalista noong 2016 ay bababuyin lang niya ang mataas na paggalang at kultura ng mga Ilocano para kay Apo Lakay. Kung naimpluwensyahan man ni Duterte ang Supreme Court noong panahon na siya ay presidente pa, ipag-utos ng SC na mailibing si FM sa Heroes Cemetery dahil yan sa utang na loob niya sa mga Marcos at mga Marcos loyalists. Hindi utang na loob ng mga Marcos yan sa kanya. Kabayaran yan ng suporta at boto na ibinigay sa kanya ng mga loyalista. Hindi mga Marcos ang may utang na loob kay Duterte, kundi ang mga Duterte ang may utang na loob sa mga Marcos. Sa press conference ni Duterte sa Ilocos noong Pebrero 2016, sinabi niya na sang-ayon siya na maipalibing si FVM sa Libingan ng mga Bayani. Dahil diyan, sinuportahan at ibinoto siya ng milyong-milyong Marcos loyalists sa iba't ibang panig ng Pilipinas, mga loyalista na nasa ibang bansa, at ng mga Ilocano sa North Luzon. Take note, hindi lang mga Ilocano ang mga loyalista. Milyon din ang mga Marcos loyalists na mga Tagalog, Bisaya, Bicolano, Waray, Chavacano, Kapampangan at mga Cordillerans. Ang mga Marcos loyalista ang nagpanalo kay Duterte noong 2016. Si Duterte ang may malaking utang na loob sa mga Marcos at mga Marcos loyalists. Kaya nga naglakas na ng loob si Duterte na siraan ang mga Marcos pagkatapos ng kanyang termino dahil tapos na niyang gamitin ang boto ng mga loyalista sa kanyang interes na manalo sa election noong 2016. Hindi boto ng mga Bisaya ang nagpanalo kay Duterte noong 2016. Sa talaan ng COMELEC, nasa 30% lamang ng mga registered voters ang nasa Mindanao. More than 50% ng mga registered voters based sa Luzon. Maliwanag na hindi mga boto ng mga Bisaya ang nagpanalo kay Duterte noong 2016 at kay Sara noong 2022.
Kundi ang milyong-milyong boto ng mga Marcos loyalista. Kita nyo ni hindi nga nangalahati ang boto na nakuha ni Alan Cayetano noong 2016 dahil ang boto na nakuha niya, yon lang ang boto ng mga DDS na mga anti-Marcos. Yung mahigit 10 milyong boto na nakuha ni Rody Duterte noong 2016, galing yon sa mga Marcos loyalists, kaya halos pareho ang nakuhang boto ni Duterte at ni BBM. Sadyang binaboy lang ang sagradong boto ni BBM noong 2016 ng mga alipores ng mga yellowish. Yan ang totoo, kaya hindi Duterte ang nagpanalo kay PBBM, kundi ang mga Marcos supporters. Kung lumaban si Sara bilang presidente laban kay BBM, hindi makukuha ni Sara ang milyong-milyong boto ng mga Marcos loyalists na ginamit ng tatay niya noong 2016 para manalo. Yan ang totoo. Kaya kayong mga abnormal na mga DDS, hindi nyo nga naipanalo yung mga tauhan ng PDP Laban sa pagkasenador noong 2022 kahit inendorso pa ni Duterte. Yan din ang gagawin ng mga Marcos loyalists sa mga Duterte at mga alipores ng mga Duterte na puro paninira ang ginagawa sa mga Marcos ngayon. Wala kayong matitikmang solidong boto ng mga loyalista ngayong 2025, kaya kayo ang mabubura sa kasaysayan ng politika sa Pilipinas. Duterte ang may malaking utang na loob sa mga Marcos at Marcos loyalists, not vice versa. Sadyang maiingay lang ang mga abnormal na DDS sa social media, pero hindi kayo malaking puwersa pag eleksyon. Nanggamit lang amo nyo ng mga boto ng mga Marcos loyalists kaya kayo nanalo. Kaya sa nagsasabi na kung walang Duterte, walang Marcos na nakaupong pangulo ngayon, hindi totoo. Muli nating i-analyze ang sinabi ng DDS na ito at patutunayan nating mali. Again, si Duterte at Cayetano ay tumakbo bilang presidente at VP sa iisang ticket. Magkatandem sila noong taong 2016 na eleksyon. Si Duterte ay nakakuha ng 16 na milyong boto, habang si Cayetano ay nakakuha lamang ng 5.9 na milyon na boto. Ang malaking tanong ay ito: kung DDS talaga lahat yung mga botante ni Duterte noong 2016, bakit hindi nila naipanalo si Cayetano? Ang boto na nakuha ni Bongbong Marcos sa pagka-Vice President noong 2016 ay nasa mahigit 14 na milyong boto. Setting Leni Robredo aside na isang LP candidate, bakit mas malaki ang nakuhang boto ni BBM kaysa kay Cayetano? Saan galing ang 10 milyong boto na nakuha ni Duterte na labas sa DDS votes ni Cayetano? Hindi pwedeng galing yan sa mga LP voters dahil si Mar Roxas ang binoto nila saka si Leni. Kanino galing ang majority votes ni Duterte na nagpanalo sa kanya? Noong election 2016, Umugong ang pangalan ni Duterte nang banggitin niya paulit-ulit ang pangalan ng yumaong President Ferdinand P. Marcos sa kanyang mga kampanya. Napansin ito hindi lamang ng mainstream media, kundi pati ng mga Marcos loyalists and supporters. Lalo na nung nagsabi si Duterte na ipapalibing niya ang bangkay ni Apo Lakay sa Heroes Cemetery. Good news ito sa mga Marcos loyalists. Noong panahon ng kampanya, ang mga Marcos loyalists sa panunguna ni Jose Calida ay bumuo ng isang alyansa. Tinawag nila itong AlDub o Alyansang Duterte Bongbong. Ang katandem ni BBM ay ang late senator na si Miriam Defensor Santiago. Subalit dahil may malala na itong sakit, napunta kay Duterte ang malaking porsyento ng mga Marcos loyalists sapagkat inendorso ni Imee Marcos si Duterte sa mga loyalista sa Norte. At ang pinakamalaking nagpondo sa kampanya ni Duterte ay ang mga Marcos loyalista din. In fact, ang pinakamalaking nag-donate ng pondo sa kampanya ni Duterte ay si Antonio Floirendo Jr., na isang Marcos loyalist na nakabased sa Davao City. Nasa total of 75 milyong piso ang naidonate niya sa kampanya ni Duterte. Si Sap Antonio Lagdameo na childhood friend ni PBBM ay pamangkin ni Antonio Floirendo Jr. Ano ang dahilan bakit red color ang pinili ni Duterte na political color sa kanyang kampanya, gayong ang partido niya na PDP Laban ay isang dilawang partido at ang kanyang katandem na si Cayetano ay isa ring dilawan? Isa lang ang sagot. Kailangan ni Duterte gamitin ang red color para makuha niya ang boto ng mga Marcos loyalists. Ang red color ay political color ng mga Marcos simula pa noong una. In short, ang pinakamalaking grupo na nag-endorso ng Alyansang Duterte Bongbong ay mga Marcos loyalists. Ngunit of course, hindi lahat ng Marcos loyalists ay bumoto kay Duterte. Ang iba ay bumoto kay Grace Poe, na sinasabi nilang half-sister daw ni BBM. At ang iba ay bumoto kay Jejomar Binay dahil isa rin siyang Ilocano. Maliwanag na ang 10 milyong botante ni Duterte noong 2016 ay nanggaling sa mga Marcos loyalista. Kung hindi bumoto ang mga Marcos loyalists na ito kay Duterte sa pagkapangulo, malamang sa malamang hindi tayo nagkaroon ng Presidenteng Duterte dahil matatalo siya ni Mar Roxas sa boto. Tanong, sino ang nagbigay ng pinakamalaking boto kay Duterte na nagpanalo sa kanya sa presidential election 2016? Sagot, Marcos loyalists. Nakita niyo ba ang caravans noong 2022 eleksyon? Puro halos kulay pula ang suot ng mga tao. Bihira ka makakita ng kulay green. Kaunti lang. At hindi pa nag-file si Sara ng kandidatura, nag-umpisa na ang caravan ng mga BBM supporters. Nang makita ni Sara na napakaraming mga Pilipino na dumadalo sa caravans ni BBM, alam niya na hindi niya makukuha ang boto nila kapag lalaban siya kay BBM sa pagkapangulo. Kaya ang ginawa niya, nag-file siya bilang vice presidente at hindi bilang presidente.
Dito mauunawaan ng lahat na ang majority voters na bumoto kay Sara ay hindi DDS kundi mga Marcos loyalists and BBM supporters. Tandaan, ang DDS ay nag-umpisa lang sa Davao noong 2016. Pero ang Marcos loyalists nandyan na simula pa noong 1665. Kaya ang realidad ay hindi talaga mananalo ang mga Duterte kung hindi sila binoto ng mga Marcos loyalists. At ngayong election, 2025 at 2028, hindi na nila kailanman makukuha ang sagradong boto ng mga Marcos loyalists dahil sa ginawa nilang mga pambababoy, panlalait, pang-aalipusta at pagbabanta sa pamilya Marcos, lalo na nung nagsalita si Sara na ipapahukay niya ang bangkay ni Apo Lakay at ipapatapon sa WPS. Ang kawalanghiyaan, kawalang paggalang at delikadesa, at kabastusan ng babaeng ito ay lalong nagpa-discourage sa milyong-milyong Marcos loyalists na iboto siya sa susunod na halalan. Ang pambabastos nila sa mga Marcos ay nakapagbigay ng matinding sakit sa kalooban ng mga Marcos loyalists na silang silent majority voters sa Pilipinas. Bakit umabot ng 30 milyong mga naitalang boto noong 2022? Sapagkat nang malaman ng mga Marcos loyalists na Marcos uli ang tatakbong presidente, nagdagsaan sa COMELEC ang mga matatagal nang hindi nagsisiboto para bumoto uli. Ayon sa COMELEC, ngayon lang nangyari sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas ang napakalaking porsyento ng voters turnout o bilang ng mga bumoto. In short, mas maraming Pilipino ang nagmamahal sa pamilya Marcos kaysa sa mga Duterte minions. Kaya sorry na lang, mga DDS, hindi na kayo mananalo. Sinira nyo na ang tiwala ng mga Marcos loyalists na nagpanalo sa mga iniidolo nyo.
I suggest that VP Sara Duterte should resign and not wait for the impeachment trial to proceed. Kailangan mag-resign siya para pwede pa siyang tumakbo sa 2028 for presidential elections. Gustong-gusto ko siyang tumakbo kasi gusto ko silang mapahiya na talagang wala naman talagang boto ang Duterte. Masyado lang silang nag-claim na number one, number one, mga ganyan. Pero actually, hindi. Walang boto ang Duterte. Hindi enough yung boto nila para magluklok ng presidente sa Malacañang. In 2016, kaya lang nanalo si former President Rodrigo Roa Duterte is because dinala siya ng mga Marcos, ng Marcos loyalist, ng Ilocandia. Kung wala yon, wala siyang boto. Konting-konti lang naman ang boto ng Davao at saka ilang mga probinsya ng Visayas. Pero hindi enough yon na makakapag-elect ng president. Bakit namin sinuportahan si Duterte noong 2016? Kasi no choice. Walang choice. Alangan iboto si Mar Roxas or si Binay or si Grace Poe. Eh, mga dilawan yan. Noong mga time na yan, mga rabid yellows yan. And si the late Miriam Santiago naman, alam naman namin na talagang matindi na ang karamdaman. Kaya nung nangako si Duterte na ipapalibing niya si former or the late President Ferdinand Marcos Sr. sa Libingan ng mga Bayani, eh di doon na lang napunta yung suporta namin. No choice. Walang iba na pwedeng iboto. Ngayon, in 2021, nagpa-conduct ng survey ang Malacañang sa mga congressman. Nagpa-conduct sila ng mga internal survey sa mga distrito nila. At doon ay na lumabas na ang number one na may malayong-malayong agwat sa percentage ay number one ay si BBM. At sumunod si Madam Leni Robredo. At ang pangatlo ay si Isko. Pang-apat lang, number 4 lang si Sara. Napakalayo ng kanyang percentage. Hindi ito isang probinsya o isang lugar lang ha. Napakalawak ng mga survey na ito ng mga congressman. Kaya ko nalaman kasi napakarami ko mga kaibigan, mga congressman, nagkukwento sila sa akin. Sinasabi nila yung resulta. Kaya ganon. Kaya nga, talagang hindi na tumakbo si Sara for president kasi alam nila walang panalo, walang panalo. Kaya sila ay hindi na tumakbo ng presidente. Yan ang nangyari noong 2021 and 2022. Kaya para i-claim na tatakbo sa 2028 para maging presidente, napakalayo niyan. That is why I want her to resign now so that she can run in 2028. We will be proven right na walang boto enough to put her in Malacañang as president. Wala, walang boto. The mere fact na yung mga maisog rallies nila, nilalangaw. Mas marami pang nanonood sa gay beauty contest kaysa sa maisog rallies. Kasi wala naman talaga silang tao, wala silang suporta.